Ikaw ba ay isang empleyado sa isang private company sa United Arab Emirates at gusto mo na mag-resign sa iyong company or matatapos na ang iyong contract of employment? Alam mo ba na ayon sa Article fifty-one ng U A E Labor Law, ang isang full-time employee na employed for more than one year ay entitled na sa twenty-one days of end of service benefits for the first five years of service sa kanyang company at siya ay entitled for thirty days per year of service from five years and up na pagtatrabaho sa private company sa United Arab Emirates. Kaya kung ikaw ay sumasahod ng three thousand dirhams every month at mag-resign ka na or matatapos na ang iyong contract of employment sa iyong company, ikaw ay entitled na sa four thousand one hundred forty-two dirhams na end of service benefits. Kung meron kang tanong about U A E labor law, mag-message ka lang sa baba ng video na ito para masagot ko sa aking mga susunod na mga videos. And if you want to learn more about U A E labor laws or be a certified na H R practitioner in U A E, message mo lang ako para maturuan kita kung saan ka makapag-enroll ng Human Resources Management course na affordable na, certified pa ng K S D A or Knowledge and Human Development Authority, ang Educational Quality Assurance and Regulatory Authority ng Government of Dubai sa United Arab Emirates. See you on my next videos.